Sa bawat bayan sa Pilipinas, may mga kwentong hindi basta-basta ikinukwento. May mga sikreto, may mga nilalang, at may mga taong nagtatago ng kakaibang alaga. Ngayong gabi, ihahatid ko sa inyo ang isang kwentong nagmula mismo sa Cebu tungkol sa isang nilalang na sinasabing nagbibigay ng swerte, kapalit ng isang bagay na talagang kakilakilabot. Ito ang kwento ni Mang Ruben at ng alaga niyang sigbin. Sa pinakaliblib na bahagi ng Cebu, may isang lugar na hindi halos dinadaanan ng kahit sinong dayo. Isang sityo na puno ng kwento, takot at bulong-bulungan. Tinatawag nila itong Sitio Luntian. Dito, matagal nang umiikot ang balita tungkol sa isang kakaibang nilalang. Tahimik dito kapag araw, pero pagsapit ng hating gabi, parang may ibang gumigising. Isang anino na gumagala tuwing hating gabi, may mga yapak na mabilis, mababa, may mga aninong tumatakbo, at may nilalang daw na hindi mo dapat titigan ng diretso sa mata na parang aso pero baliktad ang mga paa. At ito ay isang tinatawag na sigbin. Para sa iba, alamat lang. Pero para sa mga taong nanirahan sa Sitio Luntian, hindi ito katang-isip. At ang kwentong ito ay tungkol sa isang pamilyang naghahangad lamang ng pag-asenso na hindi nila alam ay may kapalit sa dilim. Ang Barangay San Roque ay isang maliit na sityo sa gilid ng bundok. Tahimik, laging mahamog, at halos puro matatanda ang nakatira dahil karamihan sa kabataan ay lumuwas na ng lungsod. Sa baryong ito nakatira si Mang Ruben, isang 62 taong gulang na magsasaka. Tahimik lang siya, halos walang kausap. Pero kilala siya sa buong barangay, hindi dahil sa pagiging palakaibigan, kundi dahil sa swerte niya. Habang lahat ay hirap sa ani dahil sa tagtuyot, si Mang Ruben lang ang hindi nagkukulang ng bigas. Ang bukid niya ay laging mabunga. At kapag pista, siya ang laging may pinakamalaking donasyon sa simbahan. Pero ang pinakakinatatakutan, tuwing 12:00 ng gabi, may kaluskos at maliliit na yabag na naririnig mula sa likod ng bahay niya. Sa tindahan, madalas pag-usapan ng mga nanay. "Ay nako, may alaga yan si Ruben," sabi ng isa. "Sigbin daw, kaya swerte, pero may kapalit." Ang sabi ng matatanda, kapag may alaga, kailangan mo raw pakainin ng dugo paminsan-minsan. Hindi dugo ng hayop, kundi ng tao. Pero syempre, chismis lang yan, o akala nila. Isang linggo bago magsimula ang tunay na takot, may nawawalang tatlong aso sa barangay. Naghahanap ang mga may-ari.
Pero parang naglaho lang. Ang sabi ng iba, baka ninakaw. Ang sabi ng matatanda, hindi yan ordinaryo. At nang gabing iyon, unang beses na may nakakita ng maliit pero baliktad ang paa. Naglalakad sa dilim. Mabilis, mababa, at may mahabang tenga. Si Lara, 17 taong gulang, ang apo ni Mang Ruben. Galing Cebu City bumisita para alagaan ang lolo niya dahil tumatanda na. Pero pagdating pa lang niya, may napansin na siya. Isa, laging sarado ang likod na bodega. Dalawa, laging may bakal na chain sa pinto. Tatlo, may malansang amoy tuwing gabi at tuwing hating gabi, nagigising siya sa mga tunog na parang mga yabag ng maliit na hayop, pero mabilis, sobrang bilis. Isang gabi, 12:00, hindi makatulog si Lara. Uminom ng tubig at pagdaan niya sa bintana, napatingin siya sa likod ng bahay at doon niya nakita isang nilalang, maliit, halos kasing laki ng bata, payat sobra, nakayuko, baliktad ang mga paa. Mahaba ang tenga na parang nakalaylay hanggang sahig at ang mata kulay pula na parang laging gutom. Kumakain ito ng isang piraso ng karne na hindi niya matukoy kung saang hayop galing. Kinabukasan, hinarap ni Lara ang lolo niya. "Lolo, ano yun kagabi?" Sa una, tumahimik si Mang Ruben. Pagkatapos, umupo siya at nagsimula ng umamin. Ayon sa kanya, noong kabataan niya, nabulag siya sa kahirapan at noong makilala niya ang isang mangkukulam, inalok siya ng swerte, isang sigbin, isang nilalang na magdadala ng masaganang ani, proteksyon, pera, kalusugan. Pero kapalit nito, kailangan niya itong alagaan. At minsan sa isang taon, kailangan pakainin ng dugo ng tao. "Pero apo, hindi ko ginawa yon. Hindi ko kaya. Kaya <clears throat> humihina na rin siya. Kaya nagwawala minsan." Kinagabihan, umulan. Malakas. At sa unang pagkakataon, hindi nakakulong ang bodega dahil nalimutan ni Mang Ruben, marahil dahil sa pag-amin sa apo niya. 12:00, narinig nila ang malakas na kalabog. Sumunod ang tunog ng chain na naputol. At pagkatapos, sigaw ng mga manok, sigaw ng kapitbahay, at ungol ng nilalang. Lumabas si Lara at doon niya nakita ang sigbin na mas malaki na kaysa kahapon. Parang nag-mutate, parang nagutom ng matagal. Tumakbo si Lara papunta sa sapa. Humahabol sa kanya ang sigbin, mabilis, mababa, parang gumagapang pero tumatakbo rin. Sa bawat pagtakbo nito, Pagdating sa sapa, nadulas si Lara. Lumapit ang sigbin. Dahan-dahan, parang inaamoy siya. At bago ito tumalon sa kanya, si Mang Ruben, may hawak na itak, tumalon siya sa harap ng apo niya. "Kung may dapat kunin, ako na! Ako ang nagpasok sa'yo dito." Lumapit ang sigbin kay Mang Ruben. Tumingin. Parang nag-isip. At sa unang pagkakataon, hindi ito nagpakita ng galit. Parang may pagkilala. Lumuhod si Mang Ruben. Hinaplos ang ulo ng nilalang at bumulong. "Salamat sa lahat, pero tapos na." At isang sigaw, isang kagat, isang patak ng dugo na humalo sa ulan. At nang matapos, ang sigbin ay unti-unting naging abo. Parang natapos na ang sumpa. Umiiyak si Lara habang hawak ang lolo niyang wala ng buhay. Dumating ang mga kapitbahay, pero walang nakakita ng sigbin. Abo lang. Nagpa-bless si Lara sa pari. Si Lara, nasa tabi ng kabaong ng kanyang lolo, umiiyak at hindi makapaniwala sa nangyari. Tinitingnan ni Lara ang kabaong ng kanyang lolo, habang ang pari naman ay pinagdarasal niya ang kaluluwa ng namayapang lolo ni Lara. Napalitan ang bodega at kinabukasan, parang mas maliwanag na ang baryo. Pero tuwing gabi, may ilang tao pa ring nagsasabing may naririnig sila. Maliit na yabag hanggang sa naglalaho. Hindi lahat ng swerte ay dapat bayaran ng kaluluwa. Kapag ang isang bagay ay ibinigay ng madali, kadalasan may kapalit na hindi mo kayang tanggapin. At sa buhay, ang tunay na swerte ay galing sa sipag, dasal at mabuting puso, hindi sa madilim na kasunduan. Sa buhay, may mga tukso, mga pangakong yaman na mabilis, mga pagkakataong parang sagot sa problema. Pero tandaan, ang kayamanang galing sa dilim, dilim din ang kapalit. Walang shortcut sa buhay. Walang yaman na libre. Kung ang tagumpay ay galing sa kasamaan, babayaran mo ito, hindi lang ikaw, kundi ang mga mahal mo. Kung nagustuhan mo ang kwento, don't forget to like, share, at subscribe para sa iba pang real-life inspired horror stories ng Pilipinas. At tandaan, hindi lahat ng yumaman sinuwerte. Minsan, may nagbantay sa dilim.